Bibili ako ng suka eh. Sa States dito, pinakayoko rito. Walang mabilan ng ano, walang sari-sari store. Saan ako pumunta eh. Ito sa atin eh. Matanong nga rito sa ano. Matanong ko rito kung may sari-sari store sila. Excuse me. Excuse me. Do you have a sari-sari store? Sari-sari store. Yeah. Sorted. Okay, thank you. Oh. Wala. Wala talaga ano rito. Bili lang ako suka eh. Sa mga pinakayoko ko sa States eh, walang jeep, walang tricycle. Wala pa naman akong ano, kotse. So pumunta ron sa ano, grocery doon. Bili suka, wala sari-sari store eh. Ante, abang tayo kung may tricycle. Papara ka lang, di ba? Halagang 10 piso, 15 pesos, eh, makakapunta ka sa paroroonan mo. Wala naman akong sasakyan, mahal ang gas. Wala nang tricycle. Wala. Jeep, di ba? Walang ano rin sa ano, walang jeep, mga puro ano. Siguro parahin yung mga yan eh. Parahin mo, wala, hindi sila naman hintuan. Isa pa sa pinakayoko dito sa States eh, walang instant. Yan, tignan mo naman itong mga ano to, laba, ano to. Sabon na panlaba. Ang lalaki eh. Paano kung kailangan ko lang yung kaunti lang eh, sapat lang sa ano. Mamahal pa, $23. Ilan yan? 1,000. Tignan mo, wala eh. Lahat ang lalaki eh. Gusto ko yung mga may sachet, di ba? Sa atin eh. Ito, mga bulak, ano mo yan, dami. Lang ya. Lahat may sachet, di ba? Sa mga pinakayoko dito sa ano, sa States eh, hindi yata pwedeng, hindi pwedeng umihi. Hindi pwedeng umihi kahit saan. Ewan ko, pwede kang umihi dito. Umihi. Kaya, hindi na lang. Pero bawal, bawal umihi. Nakakahiya eh, marami namang restroom. Sa ayoko ko sa States eh, walang mga tambay. Alas 7 na ng gabi, wala pa rin, wala makita tambay. Tignan nyo. Ang mo naman. Ang mo naman kanto, napaka-boring, di ba? Walang tambay. Wala makitang tao sa labas. Tama nga tong kaibigan ko. Itong kapitbahay natin na ano. Apo.
Tao po.
Ano, pare? Ano?
Ano, kumusta?
Ah, okay lang.
Tambay tayo rito kasi walang magawa eh.
Ito?
Oo, di na kwentuhan to eh.
Kararating mo sa
Kwentuhan tayo. Wala nang magawa.
Ha?
Kwentuhan, tambay.
Hindi na. Eh, kararating ko na sa trabaho. Matutulog na ako. Alas 6 pa, alis ko bukas.
Sige mo na.
Saka na lang, saka na, pare. Wala akong oras.
Sige.
Trabaho lagi.
Sabihin nyo, walang kwenta rito. Walang tambay. Sige, wala kang kwenta.